Mga kaibigan, kasama natin ngayon ang gala presenter ng Protege, The Final Battle, Mr. Dingdong Dantes. Hi, Mr. Dingdong.
Hi. Hi, Jen.
Hello. Kamusta dyan? Okay ba dyan?
Hello. Sobrang grabe ang init ng mga kaganapan dito sa MOA.
Ramdam na.
Lahat eh sobrang tensyon na tensyon para sa ating finals tonight.
I know, feeling ko ramdam na ramdam na ang pressure dyan ngayon, ha? Kabadong-kabado na silang lahat.
Oo, buong Pilipinas may kanya-kanyang protege, may kanya-kanyang manok. Oh, ba't nandiyan ka pa? Di ba dapat nandito ka?
Papunta na ako dyan. Tatapusin ko lang tong interview ko sa'yo at pupunta na ako dyan. Anyway, ito ang una kong katanungan. Gaano ka-special itong pagsasama nyo ni Marianrivera sa My Beloved? Totoo bang mga fans yung mismo ang may hiling nito?
Well, actually, hindi lang sila. Siyempre ako, isa rin sa mga bagay na gusto ko mangyari yon for 2012. But maswerte ako, maswerte kami na mas napaaga at nabigay sa amin yon. That's why we are very happy. And we're also happy that our supporters feel the same way.
Ayan. Eto naman, nag-enroll ka daw sa Business Management Program ng West Negros University sa Bacolod. Bakit yun ang course na kinuha mo at bakit sa Bacolod? Napakalayo naman yata.
<laughs> Ganito yan eh. Because na-research ko and through the help of some friends na it is the only university that offers this program na makakapag-fulfill ng requirements ko to finish college. Kasi sandali na lang yan eh. Siguro given minimum of 2 years, matatapos ko na yan. Pero pwede ko pa mas mapaiksi depende sa schedule at sa load na mabibigay ko sa kanila.
Ah, okay.
Pero ultimately, priority ko talaga na makatapos.
Okay, good. Very good. We heard na kailangan present ka daw than once a week. Kaya ba ng schedule mo? Lalo na darating na yung My Beloved, magte-taping ka na. Kakayanin ba yan ang iyong schedule?
Definitely may mga ano yan eh, may minimum requirement of hours ng CHED. So that is being arranged. Kaya pumunta ako doon isang araw para ayusin yung schedule. With regards to the frequency, kung kailan ako pupunta ron, eh, inaayos pa namin ngayon as we speak.
Ah, okay. Kailangan yung mag-sit down at ayusin ang inyong mga schedule. Anyway, malapit na ang Pasko. Ano bang gift mo kay Marian?
<laughs> Wala pa eh. Wala pa. Tapusin ko muna itong Protege final siguro.
Wala pa.
Tsaka maraming bagay.
Wala pang time mag-shopping.
So, usually, mas gusto ko yung nagka-cram ako yung last minute na maiisip ko yan. So, as of now, I really have nothing in mind yet.
Actually, ugali ko rin yan. Pero